Sigurado kami, ako bilang former rebel, na hindi ito tatanggapin ng C P P, N P A, N D F. <laughs> Iki-criticize nila ito, bubutasan nila ng propaganda, and this will now be a challenge to the House leadership because sigurado tayo na
Yun.
Mm.
si France Castro, si Raul Manuel at si Arlene Brosas will follow the line of the Central Committee of the Communist Party of the Philippines and the N P A not to accept this amnesty proclamation with all good intentions provided by the government through the President, President Marcos Junior, sapagkat para sa kanila surrender ito.
Mm-hmm.
And number two, ito ay panloloko daw dahil itatrap sila. And number three, there will be no amnesty if you are, if you are not going to admit na nagkasala ka. First, admission, then submit yourself to the majesty of the law and surrender it. Magpapailalim ka sa sakop ng batas.
Ito pala yung kung bakit gusto nila ipa-abolish itong sila France Castro, ang N T F L C A C.
Yun.
Kasi sa totoo lang, dahil sa Barangay Development Program at dahil sa N T F L C A C na flagship program, ay ang Barangay Development Program, napakaraming milyon ang buhay na bumuti. So y- yun yung sinasabi ni Eric is talagang very consistent with what we are seeing right now with that Ian Fry na kaibigan nila at yan yung paulit-ulit nilang sinasabi, abolish N T F L C A C kasi ayaw nila na bumuti ang buhay ng pinakamahihirap sa atin.
Yun.
Your comment on that, sir?
Mm.
Ay, yes, Mama Lorena. No? Actually, may kasabihan na kami nung nandun kami sa Samar na when uh, the road ends, insurgency begins.
Mm.
Tama.
So, uh, talaga, kung walang kalsada, walang development dyan, nandun yung C P P, N P A, N D F at sila yung nagde-demonize ng gobyerno doon sa mga taong bayan.
Totoo yun.
At dito naman sa <clears throat> magmula nung in-implement natin itong uh, Barangay Development Program, meron ng uh, uh, naidagdag na eight hundred twenty-five kilometers na kalsada, na farm to market road, so to speak, na nandoon sa uh, uh, two thousand, no? Mahigit two thousand na barangays. At ang beneficiary nito ay two point six million. So you can just imagine na
Oh, malaki ah.
Mm.
nakinabang doon sa eight hundred twenty-five kilometers na farm to market road, umabot na ng two point six million
Wow.
two point six million people.
na katao.
Mm.
Doon sa mga school buildings na pinatayo natin, meron tayong four hundred four na na-complete na. Ang nakikinabang
Oh.
four hundred four.
dito ay four hundred forty-nine thousand na tao, including yung mga students.
Wow.
Ang galing.
Dito sa water,
Almost half a million.
Mabuhay N T F L C A C.
yes. Hmm.
Very good.
<laughs>
Dito sa ano ma'am, dito sa water supply and sanitation, may nakinabang na nine hundred twenty-five, uh, na, nine hundred twenty-seven na barangays.
Very good.
At ang beneficiary nito ay nine hundred fifty thousand seven hundred. Imagine mo yung uh, kababayan natin na
Water supply, ah.
Mm.
nabigyan ng malinis potable water na magagamit nila twenty-four seven.
Very good.
Doon naman sa health station, mayroon tayong uh, four hundred forty-two barangays na recipient nito na umaabot naman yung nakumpleto na eskwelahan or, or na health station na two hundred fifty-four. So napakarami nito na ang mga beneficiary nito ay uh, almost six hundred thousand. So suma total, uh, <clears throat> kay Eric, uh, Ma'am Lorraine at saka Brother Franco, ang uh, projects, no, ang projects na inimplement ng N T F ELCAC sa loob ng tatlong taon na B D P ay umaabot na ng five thousand two hundred ninety-three projects na ang beneficiaries ay more than five million, more than five
Yes, sir.
Wow.
million. So you can just imagine yung natulungan nitong programa na ito.
Oh.
Tapos mayroong mga aayaw, ewan ko na lang kung anong sasabihin ng taong bayan sa mga uh, tao o uh, mga organisasyon na tumutuligsa dito sa programa ng N T F ELCAC.
Sir, sir, may, may question ako.
Klaro. Klaro.
Uh, related to that, Eric. So we saw, no, that the N T F ELCAC has really touched the lives of so many Filipinos. <laughs> Naiiyak ako.
Mm.
Um, and ano, actually, this is a short story, no? Yesterday, yung kapatid ko, my sister, nagpa, nagpunta siyang salon, nagpaayos ng buhok.
Mm.
Tapos sabi, ah, yung sister mo, ako, no, yung si Lorraine, and then she said, oh, yung barangay ko, Barangay Hitapian.
Mm. Ah, Hitapian, Samar.
Kinuwento niya ngayon yung, yung, yung napakalaking improvement dahil sa Barangay Development Program. I mean, this is from out of nowhere, no? Filipinos, yung lives nila ay natatouch. So, Eric, my question to you um, in connection to what, what ano, the, the fantastically good news of Director Baharin.
Natouch.
So, nakikita ito nila France Castro.
Of course. Oh, kasi nagre-report eh.
Naririnig nila ito. Nila. So, bakit pa rin sila tuloy-tuloy?
Oo. But they deny that.
Bakit, Eric?
Sapagkat ito ang kanilang uh, failure. Uh, once ito po itinambol nila at ipinalaganap ito sa buong mamamayan, kagaya ng ginagawa natin ngayon sa Laban Kasama ang Bayan, mawawalan ng saysay ang anumang pag-atake nila sa gobyerno because lalabas ngayon ang katotohanan na ang lahat ng kanilang sinasabi nito mga operatiba at propagandista ng C P P, N P A, N D F ay puro pagsisinungaling at panloloko sa mamamayan. That is the reason ayaw nila itong ilantad.
Eric, Eric.
Ayaw nila itong ilabas.
Yeah, but Eric, ano, there's no need to make it lantad because the in, informal surveys, eighty-seven percent already know what N T F ELCAC is.
Mm. Correct.
So they, so wala na, al- alam na, lantad na, alam na. So why do they still continue?
Yes. That is the order of the C P P.
Because France has to have her gluta. Ganon?
Of course, may benepisyo siya.
May benepisyo siya, no?
Ang pinakamabigat dyan, order ng C P P ito sa kanila to destroy everything.
At saka yung mga... So why is this, why is the Central Committee still doing that? Because what? What, what do they gain from it?
Uh, they're hoping to reverse the gains in the public perception.
Ah, baliw. Can they still do it?
Uh, I don't think so.
No more, no? We've, we've reached the tipping point.
Mahirap nilang...
Wala na.
Yes, mahirap na. And I think that brings us to the
Yeah.
Mm.
final interaction ni Brother Franco.
Yeah, gusto ko lang issue to bago natin tuloy
Yeah, yes, okay.
Go ahead. Uh, yes, Ma'am Lori, thank you.
bitawan na ang uh, sa ating butihing uh,
Napakaganda ng news.
Mm.
<laughs>
Yes, uh, Sir uh, Baharin, uh, isang katanungan na lang po sa akin. Is uh, ano po masasabi ninyo sa napakagandang uh, hakbang na ating Pangulo granting uh, yung Proclamation number four oh four, granting amnesty to former rebels, former members of the Communist Party of the Philippines, New People's Army, National
Yeah.
M I L F.
Democratic Front, C P P, N P A, N D F, who have committed crimes punishable under the revised Penal Code and special penal laws in furtherance of their political beliefs. Ano po masabi ng N T F L C A C dito sa nagkang...
Oh, latest ito, sir, na balita from uh, kanya ngayon.
Yes.
Yes, uh, yes, uh, Brother Franco. Actually, ito yung pinakamagandang balita na pumasok uh, kaninang umaga na
Mm.
Yes.
pinagpiyestahan talaga namin ng taga N T F L C A C.
Mm.
Kasi ito na yung inaantay namin, ito na yung matagal namin iniintay na issuance ng uh, executive. Para sa ganon ay tuluyan ng uh, magsibabaan yung lahat pang natitira doon sa kabundukan na naniniwala pa sa C P P, N P A, N D F. So kung matuloy ito, no, na kung uh, makongkor ito ng Congress, which I believe uh, they will concur it uh, immediately para hindi maantala yung uh, implementasyon ng programang ito, uh, we are uh, we are hoping na, na yung more than one thousand, na yung more than one thousand na regular na N P A at ang kanilang mga alyado ay bababa na.
Yes.
So uh, ito yung ano, ito yung uh, kumbaga ito yung pang uh, last uh, effort ng gobyerno para sa ganun ay magsibaba na ang natitira pang mga rebelde na C P P, N P A, N D F na nandoon sa kabundukan.
Mm. Kasi wala nang kwan eh. Mawawala yung legal impediments, Brother Franco, Ma'am Lorraine, yung mga
Yes.
Mm.
warrant of arrest, yung pending cases can now be facilitated because of the legal basis of the existence of amnesty. Uh, at may mga guidelines na patungkol sa pagharap sa mga kaso na ito. Pero Colonel Baharin, idudugtong namin na tanong ito, although sasagutin ko rin mamaya, dudugtungan ko ang aking katanungan na ito. Uh, sigurado kami, ako bilang former rebel, na hindi ito tatanggapin ng C P P, N P A, N D F.
Mm-hmm.
Iki-criticize nila ito, bubutasan nila ng propaganda, and this will now be a challenge to the House leadership because sigurado tayo na
Yun.
Mm.
si France Castro, si Raul Manuel at si Arlene Brosas will follow the line of the Central Committee of the Communist Party of the Philippines and the N P A not to accept this amnesty proclamation with all good intentions provided by the government through the President, President Marcos Junior, sapagkat para sa kanila, surrender ito.
Mm-hmm.
And number two, ito ay panloloko daw dahil itatrap sila. And number three, there will be no amnesty if you are, if you are not going to admit na nagkasala ka. First, admission, then submit yourself to the majesty of the law and surrender it.
Magpapailalim ka sa sakop ng batas. They will not do it, Colonel Baharin. I am very pretty sure about that. Sigurado ako na yun ang magiging posisyon ni Raul Manuel, Arlene Brosas and Arlene and uh, France Castro, and they're going to attack the government instead of providing uh, gratitude.
Mm-hmm.
Pipigilan nila ang pagbaba ng mga kasamahan nila at kanila itong i-expose na pakana ng gobyerno for surrender.
Ay, Eric. Mm. You know what I've learned? Tama ba ito, Eric? No? What I've learned, no, is that they, kasi ito mga C P P na ito, no, ginagamit nila yung mga cases na yan sa mga anak natin na nag-N P A na gusto nang mag-surrender.
Mm. Mm.
Tinatakot sila.
Tinatakot sila.
Katulad si Chad Booc, no, who was an N P A, hindi siya lumad teacher, hindi siya volunteer teacher.
Mm. Yes.
Terorista si Chad Booc, okay? Tony Lavinia, di ba? Get your facts straight.
Get your facts straight.
Yeah, so, um, so ginagamit nila yan noon. For instance, dun sa case ni Chad Booc, he wanted to surrender.
Mm. Mm, matagal na.
Sabi niya, haharapin ko yung mga kaso ko. And they said to him, nako, papatayin ka, nako, ganyan, ganyan, lagot.
Ah, kaya nag-N P A siya.
So he didn't. And in a month's time, he was dead.
Dead sa engkwentro.
Uh, what do you say about that, Tony Lavinia? You're happy?
Yun. Sir, your reaction doon sa sinasabi namin ito'y bubutasin nila, iintrigahin nila.
Totally, uh, kay Eric, uh, aasahan na natin ito na ito ang gagawin nila. I-discredit itong uh, proclamation na ito. Kagaya ng ginawa nila noong uh, uh, proclamation na uh, ginawa ni uh, Presidente Duterte noong twenty twenty-one. So, uh, we expect, but then uh, alam na rin ng taong bayan, uh, namulat na ang taong bayan, lalong-lalo na yung mga kamag-anak nitong mga uh, nandun pa sa kabundukan na member ng C P P N P N D F. Uh, sigurado ako nito na uh, magkakaroon ng uh, influx ng uh, pagbababa ng uh, mga supporters ng C P P N P N D F.
Mm.
Kasi ang maganda dito sa inilagay sa proclamation na uh, kay Eric ay isinasama pa itong mga uh, member ng kanilang uh, suporta na
Hmm.
Yes.
Hmm.
nanggagaling sa nanggagaling sa labas, no?
Go ahead, sir.
Yung uh, front organizations. Sabi dito is uh, former member is understood to refer one who has a former member of the C P P N P F, C P P N P N D F or their front organizations.
Oh, so sa kasama sila.
So meaning to say, open sa lahat ito, even yung mga uh, nasa front organizations nila ay uh, pwedeng uh, lumabas
Urban operatives.
Oh.
Mm.
at uh, mag-avail nitong uh, amnesty proclamation na ito.
So, ano, so, Di-
At uh, napakaganda ng programa na ito.
Maganda.
Director Baharin, so sila France Castro, they can avail of this.
Yes. Teddy Casino.
France! France, pwede ka na pala eh. Mag-apply ka na, France.
Oo. Pero ma'am, may requirement.
Ano yung requirement?
Why not, ma'am, kung gusto nila mag-apply?
Aminin nila na nagkamali sila, nagkasala sila sa taong bayan at sa batas, at magpapailalim sila sa sakop ng batas.
Hmm.
Hmm.
If they will not do that, they will not be qualified for amnesty.
Okay, my question to Director, ano, Director, so there are the, um, uh, conditions like that, no?
Mm.
So Director Baharin, kasi uh, may maraming mga nagtatanong dito, no, na parang ano bang ibig sabihin nito, no? Si B B M kinakaibigan na niya ang C P P. Totoo na pala 'yon na na nag-alyado na sila, ganyan ganyan. So pwede mo bang i-explain na this is really a good a good step for our country, no, pagdating sa kapayapaan, tunay na kapayapaan?
Yeah. Yes, sir.
Yeah.
Kindly explain to the people, please.
Yes, ang programa ng ating uh, gobyerno, lalong-lalo na dito sa ating mga, uh, yung kumukontra sa gobyerno, no? Yung unity, peace, and development. Gusto ng ating Pangulo na magkaroon ng unification ng lahat ng naghihidwaan at uh, uh, pare-parehas nating uh, tumbukin ang landas ng kapayapaan at development. So very ano yon, very uh, powerful yon na kagustuhan ng ating Pangulo. That's why uh, isa ito sa mga programa ng uh, gobyerno para magkaroon na ng uh, unity, uh, peace and development. And of course, after this unity, peace and development, uh, continuous uh, de- delivery of basic social services doon sa mga lugar na dati na pinamumugaran nitong mga uh, C P P, N P A, N D F na ito. At hindi lang ito, uh, tatlo yung uh, uh, rebel groups, no? Uh, yung uh, rebel groups na or organization na binigyan ng amnesty.
Mm.
Yes.
Kasama dito yung R P M P, R P A A B B, yung M I L F at saka M N L F.
R P A, A B B, M I L F, M N L F.
So kumbaga lahat na ito, uh, it's a program of the government to unify the people towards a pro- progressive and uh, peaceful environment and
Correct.
And at huwag sila mag-alala, Colonel Bare, no?
nation.
Uh, Brother Franco, Ma'am Lorraine, there are guidelines to this. Number one requirement, aaminin nila na nagkamali sila at ipapailalim nilang sarili nila sa sakop ng batas and they will be evaluated by the government.
Mm-hmm. Will it be all cases, M?
Which,
Eric, even murder?
uh, I think ang hindi kasama ay ang uh, kidnap for ransom and rape. Yeah.
What about what about murder?
Murder yata, ma'am, uh, sakop siya dahil doon siya sa framework ng uh, armed conflict.
Ah, okay.
Uh, pero yung pagsasagawa ng kidnap for ransom, uh, yun ang problema natin kay France Castro at kay Satur Ocampo.
All right. Nako, France.
Kasi kidnap for ran- uh, kidnapping and uh, forcible abduction of minors yun.
Oh, yeah. Hmm.
Correct.
Mukhang malabo isakop yun sa sa amnesty.
Hmm, okay.
Parang, parang, parang uh, tinatanggalan mo na pag-asa si France Castro, mga balik ah.
<laughs>
Susuko na sana ka, Eric eh. Kaso lang, na-demoralize sa sinabi mo eh.
Loko na sana.
Ah, pero bagamat ganyan pa man na uh, ka Eric, Ma'am Lorraine.
Ay, may, may, may dugtong yata, Frank, si Colonel Baharin lang.
Oh, sige, go ahead po, uh, Sir Baharin.
Sir, go ahead, sir, for final clarification. Go ahead po. Nakamute kayo, sir.
Sir, nakamute kayo.
Ayan, yan. Go ahead, sir.
Oh, I
Sir,
Wala pa rin po.
can't, can't hear you.
uh, unmute mo na, sir. Unmute.
Uh, yes, uh, Sir Lore, uh, Ma'am Lorraine, ano, ang mga hindi mapapayagan, uh, the amnesty granted the proclamation shall not cover the kidnap for ransom.
Yan.
Ah, kidnapper and sa.
Hmm.
Oh, kidnap for ransom, ang mukhang uh, papasok yung sinasabi ninyo doon kanina.
Wala namang
<laughs>
Massacre.
ransom yung kay Franz.
Kidnap lang, kidnap.
<laughs> Kidnap lang.
Kidnap lang, ma'am, kidnap lang.
Kidnap of
<laughs>
Okay.
minor sila.
Kidnapper lang siya.
Uh, massacre,
Kidnapper lang naman eh.
<laughs>
Massacre.
rape, terrorism, crimes committed against chastity as defined in the revised
Rape. Ah. Ah.
Oh.
Yeah, sexual abuse.
uh, Penal Code, violation of uh, Republic Act number nine one six five,
Hmm. Yari si Baba din dito.
Ah, ayan.
yung Comprehensive Dangerous uh, Drugs Act of two thousand two, grave violations of Geneva Convention of nineteen forty-nine
Yeah.
<laughs> Ayan.
Hmm.
and genocide, crimes against humanity, war crimes, torture, enforced disappearances, and other gross violations of human rights.
Yeah. Ay, parang ang
Ah, so klaro.
Ito yung uh, hindi cover.
dami. So, ano yung covered?
Ah, yung mga pagpatay ng civilian, bawal. Ah, so, ang covered naman, murder, yung mga ambush na, na nangyayari sa engkwentro o yung labanan, established, pwede siya.
Oo, so, yeah. Yeah.
Pero yung uh, dinukot mo ang pulis, tinorture mo, o ang sundalo, binalatan mo, pinugutan mo ng ulo, bawal yon.
Yeah. Oh my.
So, na, binanggit ni Sir Baharin, kaya kailangan may ano ha, kailangan may evaluation.
Smerik, ano ba yung sinabi mo? <laughs> Binalata.
Pero
Yeah.
Yeah.
wag po kayo mag-alala sa mga nakikinig na mga kababayan natin.
Correct.
It is not absolute immediately.
Mm.
First requirement, they have to admit na nagkamali sila. So surrender sila at magpapailalim sila sa sakop ng batas and they will be evaluated. But ang maganda nito, opportunities are provided for them to go back to the folds of the law and live normal lives under the process of amnesty. And ito ay promulgated na ng presidente, required na lang ng affirmation support from Congress.
Sir, uh, Sir Baharin, so uh, in my mind, is this a very clear expression of our president's real and sincere desire for peace in our country?
Ah. Correct.
Kasi napakatagal na nito, na sobrang tagal na nitong alitan na Pilipino, pumapatay ng kapwa Pilipino, na parang nasanay na lang tayo, di ba?
Hmm.
Pero ang sinasabi ng Pangulong Bongbong Marcos dito, totoong kapay- kapayapaan na, tama na, di ba?
Agree.
Balik, magbalik loob na kayo. Ganun ba yun, sir?
Yes, sir. Go ahead.
Yes, ma'am, ito yung ano, ito yung ano, ito yung uh, kagustuhan na ng uh, ating Pangulo na magkaroon ng uh, unity, peace and uh, development. Uh, ano man ang iyong pinaglalaban uh, bilang isang kasapi ng C P P N P N D F, ng M I L F, ng M N L F, ng uh, R P M P, uh, R P A, A B B. So, uh, napakaganda ito na panimula at uh, sana tulad uh, sunod-sunod ito. Anyway, meron namang na-create na Amnesty Commission na siya ang uh, titingin kung uh, itong mga nag-avail ba ay uh, talagang uh, pwede na mabigyan ng uh, certificate.
Mm. Ayan, klaro.
So, ano na siya? It's going to be implemented already, sir?
Not yet, ma'am.
Once, once signed?
Antayin natin yung concurrence ng Congress at saka Senate at uh,
Congress.
Oh.
kung uh, mayroon ng concurrence, doon pa lang mag-start yung processing. At uh, ang kagandahan nito, yung, nakala, yung nakaraang uh, Amnesty Commission is one year lang. Ngayon ay dalawang taon.
Two years ito.
So sir, question, one last, I'm sorry.
Go ahead, ma'am.
So we're, as you said, no, we will be expecting na ito mga kagwang sa, sa Kongreso, they will obst- try to obstruct this, di ba?
Exactly.
Pero how how will that affect the the this bill? How will it how will it affect it? Will it will they be able to do that successfully, or if not successfully, even if they fail, how long will they be able to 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 really slow the process? Kasi yan naman ang trabaho ng mga yan.
Kaya ba nila itong i-derail at sabotahin sa loob ng Kongreso, Colonel Bahren?
Mm.
Yeah, just like in the past, ganun din naman ang ginawa nila. Pero at the end of the day, numbers pa rin ang uh, nanaig at uh, naipatupad naman natin yun ng, uh,
Salot.
Tama.
ng uh, madaling, uh, sa pinakamadaling panahon.
And I think when they do that, Colonel Bahren, Brother Franco, Ma'am Lorraine, they will expose further themselves.
Mm. Yeah, yeah.
And people will now be the judge against them.
Mm.
Correct.
Hahatulan sila ng mamamayan na hindi talaga kapayapaan at kabutihan ng bayan ang layunin ng mga taong ito, ito mga party list operatives ng C P P N P A, kundi patuloy na hidwaan at pagkawasak ng ating bayan by promoting yung kaguluhan instead of amnesty and, uh, and peace and unity of the people, ay sila manguudyok na huwag bumalik at bumaba ang mga N P A. Yun ang gagawin nila. Yun ang epekto ng kanilang pagharang, but they will be severely exposed against the people.
Mm. Yeah, but Eric, they don't care.
Correct.
I mean, they've already shown us time and again that they have no capacity for shame, no?
Oh. Ah. Ah, tama naman.
Because they are really, uh, uh, walang utak ito mga ito at sumusunod lang sa sa uh, Central
Kumpas ng Communist
Correct.
Committee ng C P P.
Party.
So tayo ang hahatol dito sa twenty twenty-five, tatanggalin na natin yung mga yan.
Dapat.
Okay?